Yo, good day mga tol. Kaagising ko nga lang. At ang oras ay no, one thirty-three ng tanghali. At ngayon maglilinis ako dito sa may harapan. Ayun no, kasi marurumi na to. Ito, linisin ko na tong cage ng kalapate kasi ayun no. Hmm, nagiging bundok na yung ano nila, tae. Tapos itong hedgehog, ayan, naipon na yung tae nila dito eh. Pero madali lang naman linisin to dahil nga meron akong tinabon na garbage bag dito para isang takluban na lang, okay na. Dito ko ilalagay yan. Siguro itong rabbit, tsaka ko na to wawalisin. Okay pa naman yung tae nila eh. Ayun oh, parang kape oh. <laughs> Beans. Coffee beans. Tara at simulan na ang paglinis. <laughs> Whoop whoop. Unahin natin to. Eh mga tol, oh, kita nyo naman oh. Pero madali na lang to kasi nga dahil nga sabi ko nga may garbage bag. Gaganyan na lang natin yan. Tapos papalitan ko ng panibagong garbage bag. At yun nga mga tol, ito si Kush. Ayan oh. Tingnan mo si Weedy, tinitignan niya si Kush oh. Ano Weedy, tinitignan mo si Kush? Ha? Siya si Weedy. At ito si Kush. <laughs> Gujit, di ba? Hoy Kush. Halika nga dito. Yan siya, oh, harapan mga tol. Yan, oh. Mabait to si Kush. Hmm. Female pala siya mga tol. Alala ko. <laughs> Kaya male ang kailangan ko. Ayan oh, female. Ayan oh, may guhit siya, may hiwa. Ah, Kush. Mm-hmm. Ano ha? Ha? Tutusukin mo ko, ha? <laughs> Bang cute niya. Ayan, ganyan-ganyan lang siya. Na mga tol, lagyan natin ng bagong sapin. Para sa tae yan. Next na natin mga tol, tong kalapate.
Grabe oh. <laughs> Naging bundok na eh, oh. Hirap na kutkutin eh. Nanikit na eh oh. Sing-sing pa yung mga tol, ayun, oh. two thousand nine. Taiwanese. Ay. Laki oh. Solid pa rin katawan niya mga tol oh. Hmm. Tingnan natin kung magaspas. Magaspas! Oh! Kita mo yung pakpak oh. Lagpas hanggang buntot yan. Kaya tumutuldok to pag rumoronda eh. Ganda ng tindig eh oh. eleven years old since twenty fourteen. Tingnan nyo mga tol kung gaano ka-solid. Ang dadakutin natin. Oh. Sino gusto? Lowest three H. <laughs> Good shit yan. Stumble ka talaga malala dyan mga tol. <laughs> Yun, all goods na mga tol. Malinis na ulit. Wala na yung gabundok na tayo ng kalapati dito. Tapos syempre yung cage ng hedgehog, ayan, malinis na ulit. Oh, fresh na fresh na ulit ang kanyang sapuan ng tae. Diba? Ganda na ulit tignan ng hayupan dito sa labas. Ayan oh. Payapa na ulit. Itong rabbit tsaka na to. Konti pa lang naman eh. Tapos ngayon, papakain na ako ng mga hamster at mice ko sa loob. At titignan ko kung meron ng anak yung mga mice ko. Dahil nga nung nakaraan, buntis na siya. At ngayon nga mga tol, tara naman dito sa hamsteran ko para pakainin at silipin kung meron na ngang anak tong mais ko. Itong nasa ibabaw. Sinilip natin nakaraan na buntis na yung kulay itim. Ngayon, tignan natin. Ah, ayun, nanganak na mga tol. Ayan, oh, kita nyo naman, oh. Nagbulwak na siya ng one, two, three, four, five, six pups. Ayan. Oh, sasara muna natin. Baka ma-stress at iistakan ko na siya ng pagkain. Tapos ito, silipin natin kung nanganak na rin yung isang buntis dito. Ah, wala pa. Ayun pa rin, oh. Umbok pa rin sa tiyan niya. <laughs> Ayun, papakain nga muna ako mga tol. Mga tol, buhusan natin ng pagkain tong mga mais dito. Ah. Ayan yung pagkain nila. Feeds. Tsaka syempre merong hagibis. Ayan. Food trip na kayo dyan.
Tanda, no? Malaman mo pag matanda na ang isang dwarf hamster, lalo na pag ganito. Ito, hindi talaga puti ang kulay niyan. Kulay dove yan, parang ganito. Mamaya pa, ayun o, ganyan. Dove. Tapos, pagka tumatanda na siya, nagpe-fade na yung kulay niya. Kaya akala ng iba, ayun o, pag nagganyan na yung kulay niya, ibig sabihin matanda na yan. Yung iba meron nagbebenta, sasabihin bata pa. Pero kapag ka, sasabihin nila yung kulay nga daw, parang gagawa nila ng I D color. Pero kung legit na marunong ka na talaga at may experience ka na sa pag-aalaga ng ganyan, matanda na to. Ito naman mottled to. Ayan. Ganito talaga kulay niya. Pero ito, dove yan. Malaman mo yan, ayun, sa gilid niya. Ayun o. Ayan. Ayun yung kulay niya talaga yung nasa ilalim niya. Tapos ngayon, unti-unti na nagpe-fade, ayun o. Yan, tulad din na itong isa kong breeder na matanda na. Kala mo white talaga siya na dwarf, pero hindi siya white. Dove din to. Ayan o. Nag-fade na siya. Tanda na na ito. Putol yung paa na ito. Ayan o. Nadali siya nung dagang bahay dati. Yung malalaking daga. Bigyan natin siya ng feeds. twenty twenty-three pa ata na sa akin to. Ito naman mga tol yung original color ng pinakita ko sa inyong breeder ko dito na nag-fade na yung kulay. Ayun o, ganyan siya. Ito nagpe-fade na rin siya eh. Unti-unti na siyang pumuputi. Ito, lalo na to nagpe-fade na. Nagpuputi na siya. Ayan o. Nagsisimula na siya. Matanda na rin sa akin to. Taon na rin yan. Yan yung original na kulay ng dwarf hamster ko na dove. Hmm. Food trip na sila. Bilis lang nila lumaki oh. Mga one month old na teddy bear hamster. Syrian. Bigyan natin sila. Hinaluan ko sila ng ito, Integra para pampataba rin nila. Ito ang original na putol. <laughs> Pinanganak to na putol. Talagang taba niya. Ayan oh. Pingan-, na, pinanganak siyang wala talaga siyang paa. Tanda na rin sa akin to since twenty twenty-three. Nanganak to, ano, um, dami, dose. Tapos simula nun hindi na nanganak sa akin kahit parisan ko siya. Ewan ko. Kaya ngayon, hindi ko na siya pinarisan, ginawa ko na lang siyang pet talaga. Hindi ko na siya pinag-produce ng anak. Kasi baka hindi na niya rin kayanin. Yan nga mga tol, si Putol. Syrian Golden Hamster siya. Ayan.
Tulog na tulog yung male na teddy bear hamster natin dito mga tol. <laughs> Pinagod ata na ito ni female. Oh. Sleep well na sleep well. Ano, pina oh, nagising na. Ano, pinagod mo siya, ha? Nagising na siya. Solid niyan mga tol. Oh. Diba, kita nyo naman ang itsura niya. Mm. Banded male. At ito ay isa kong Syrian Golden Hamster na aguti. Yan, nag-iisa na lang to. Isa na lang ang aguti ko. Yan, nung may gustong mag bumili nun dati, female to. Nung bata pa to, eh naisip ko isa lang, isa na lang yung aguti. Pero siya yung normal color ng hamster, aguti. Kaso nga lang sa mga breed ko dati, nung marami pa akong hamster, siya na lang yung nag-iisang aguti ko na ano, kulay, yan, na golden hamster. Kaya hindi ko na siya in-out. Kinip ko na lang siya. Bigyan natin ng isang malupit na bugayan. At ito na nga mga tol, yung mice ko na nanganak na, yan oh. <laughs> Good shit, di ba? Ayan, istakan ko na siya ng maraming pagkain. Tapos kukuha rin ako ng malunggay para meron siyang pampagatas sa kanyang anak. Yung pagkaitim na ito, hindi talaga siya yung normal na itim. Yung kulay na ito mga ano ko. Ang tawag dyan, yung parang, eh no, kita nyo naman, di ba, parang ang kintab. Tawag dyan, satin. Yan, makinis yan. Tapos makintab. Tawag dyan, satin. Ito naman, ewan ko ba, ba't nandito yung ano na ito, yung sa gilid eh, yung kulit eh. <laughs> Ayun no. Ayan o, ito yung mga tol. Iba ang pagka-black niya, makintab yan. Satin. Kinis eh. Oh. Ito mga to, mga satin din yan. Makikintab yung balahibo nila. Yun sila natin ng food trip. All goods na nga mga tol, nakapaglinis na ako ng mga alaga sa labas at napakain ko na tong mga to. Nasilip ko na rin, may anak na to, hindi ko na muna to gagalawin mga mais. Hayaan ko muna siyang mag-ano dyan. <laughs> Alaga ang mga anak niya. Tapos susunod naman, ito, ibibreed ko na rin to. Pero siguro isang buwan pa, papalakihin ko muna. Kasi three months pataas ang kailangan, pwede na silang i-breed. Ayun.
Hanggang sa muli mga tol. Padami ulit tayo ng mga alaga. Whoop whoop.